Pet na unggoy nagwala sa isang neighborhood sa Florida. Wow, napaka-weird naman ng asong yan. Ay, teka muna, unggoy? Isang macaque monkey na si Zeke ay nagwala sa isang lugar sa Florida. Noong umaga ng Lunes, isang residente ay tumawag ng pulis dahil kinakain daw ni Zeke ang mga liham na nasa loob ng mailbox. Isa pang residente ay pinanood ng mga monkey business ni Zeke pero hindi ito nagustuhan ng unggoy at ito ay nagtatatalon sa bubong ng kotse niya, Jumanji! Nang dumating ang mga pulis, naisipan ni Zeke na kulang ang mga dekorasyon at palamuti ng kotse kaya pinilas niya ang mga gamit sa kotse at niloko ang mga pulis. Matapos ang ilang minuto, binigyan ng pulis si Zeke ng tubig. Boom! Panis! Ha! Naloko din ng mga pulis ang unggoy. Ang hindi kilalang may-ari ni Zeke ay merong lisensya at mga papeles na nagpapatunay na pwede siyang mag-alaga ng unggoy. Pero napagalitan ng mga pulis ang may-ari dahil si Zeke ay nakawala noong 2012 at nakakalmot ng isang residente. Wala namang nasaktan na malubha si Zeke. Pero mga kabayan, ano sa tingin niyo sa mga taong nag-aalaga ng exotic pets? Okay lang ba o hindi?